Balikan po natin ang ilan ng mga kaganapang nangyari sa loob po ng twenty twenty-four, kasabay pa rin po ng patuloy na pagtutok ng buong mundo dyan sa giyera sa pagitan po ng Israel at ang grupong Hamas at ilan pang mga teroristang grupo, ikinukonsiderang teroristang grupo na ngayon po ay kalaban na ng bansang Israel katulad po ng mga Houthi rebels at iba pa. May mga dagdag na development sa pamamagitan po ng special report ni Bombo Victor Llantino.
Bombo Genesis, ilang oras na lamang ay sasalubungin na natin ang taong twenty twenty-five, ngunit tila ba hindi pa rin maganda ang, mag ang bagong taon ng mga mamamayan sa Palestine. Wala pa rin natutuloy na anumang ceasefire agreement sa pagitan ng Israel at mga Palestino o Palestine Militant Group na Hamas. Patuloy kasi ang pagsisisihan ng dalawang panig dahil yan sa kanilang kabiguan na tapusin nga ang isang kasunduan sa tigil putukan sa kabila yan ng napaulat na pagkakaroon ng progreso nito. Tuloy-tuloy pa rin ang mga opensibang ginagawa ng mga Israeli forces sa Gaza na ikinasawi na ng mga libo-libong mga sibilyan. Batay sa datos ng United Nations, umaabot na sa mahigit forty-five thousand mga Palestino sa Gaza ang nasawi dahil yan sa pag-atake ng Israel, habang tinatayang aabot sa one hundred eight thousand ang sugatan sa nagpapatuloy na genocidal attacks na ito ng bansang Israel. Pangunahing tinutumbok ng Israel ang mga malalaking gusali dahil yan sa paniniwalang pinagkukutahan ito ng mga militanteng Hamas. Kabilang sa mga pinapaulanan ng airstrike ay mga ospital sa Gaza. Kaugnay nito ay kinumpirma ng World Health Organization na out of service na ang pinakahuling major health facility sa Northern Gaza na Kamal Adwan Hospital. Ayon sa pamunuan ng Israeli forces, ito ang ospital na pinagkukubkuban ng mga terrorist organization mula nang magsimula ang matinding operasyon ng Israeli forces sa Northern Gaza. At dahil nga sa pag-ataking ito ng naturang bansa, nasa kritikal ngayong kondisyon ang nasa, nasa animnapung health workers at dalawampu't limang mga Palestino o pasyente. Una rito ay naglabas na ng arrest warrant ng International Criminal Court o I C C noong Nobyembre twenty-one ng taong ito laban kay Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu at kabilang na rin ang dating Defense Minister na si Yoav Gallant para sa kasong war crimes at crimes against humanity sa Gaza. Kabilang naman ang bansang Iran sa nakisimpatya na rin sa Palestine dahil sa walang habas na pag-atake ng Israel. Nagpaulan ng missile ang Iran sa Israel na akad, o, kaagad namang tinugunan ng Israel. Nagbigay rin ng mensahe si Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu sa mga mamamayan ng Iran.
A few weeks ago, I spoke directly to the people of Iran. Billions of people around the world, millions in Iran itself, saw that video. And after they saw it, many Iranians reached out to Israel. So today, I want to once again address the people of Iran. Since we last spoke, the Khamenei regime launched hundreds of ballistic missiles at my country, Israel. I wonder, did he tell you how much that attack cost? Well, I'm not guessing. It's two point three billion dollars. That's how much of your precious money they wasted on futile attacks. two point three billion dollars. The missiles did marginal damage to Israel, but what damage did they do to you? That sum could have added billions to your transportation budget. It could have added billions to your education budget. But instead, Khamenei exposed the regime's brutality and turned the world against your country. He robbed you of money that should have been yours.
Kaugnay nito ay kinundena naman ni Pope Francis ang patuloy na pagsasagawa ng airstrike sa isnang dyan ho sa Gaza. Ayon sa Santo Papa, hindi na ito isang uri ng gera, kundi isang uri ng cruelty.
Ieri il patriarca non lo hanno lasciato entrare a Gaza come avevano permesso.
Yesterday, they did not let the Catholic Bishop of Jerusalem to enter Gaza as they had promised.
E ieri sono stati bombardati bambini.
And yesterday, children were bombed. This is cruelty.
Questo è
This is not war.
crudeltà, questo non è guerra.
I wanted to say this because it touches the heart.
Voglio dirlo perché tocca al cuore.
Samantala, buo pa rin ang suporta ng Estados Unidos sa Israel at patuloy ang pagbibigay nito ng pondo para sa kanilang mga militar. Samantala, nagbabala naman si incoming U S President Donald Trump sa Hamas na kapag hindi pa nito pinalaya ang kanilang mga hawak na bihag sa oras na maupo na ito sa pwesto.
What uh, is going to happen. And I'll be uh, very available on January twentieth, and we'll see. Uh, I, as you know, I gave warning that if these hostages aren't back home by that date, all hell's gonna break out, and very strong. Uh, but we generally just discussed, I asked him, where are things? Uh, Mike Waltz is, they're doing a great job, by the way. Everybody is very happy. I think he's doing a fantastic job. But he's, he was very much involved in the call. But it was a recap call more than anything else.
Marami ng mga bansa ang nanawagan ng kapayapaan at tigil putukan sa pagitan ng Israel at ng Hamas at maging ng iba pang mga bansang nakisimpatya na rin sa mga sa Palestine. Naway nga sa pagpapalit ng taon ay patuloy na, umatuloy na itong ceasefire deal sa pagitan ng dalawang grupo, ang Israel at Hamas. Sama-sama tayong manalangin para sa ikatatahimik ng mga kaguluhan sa buong mundo. Yan ang aking special report para sa Bombo Network News. Bombo Victor Llantino nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radio, Bombo!